Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magandang hapon po sa inyong lahat, sa lahat ng anumang nanonood ngayon. Ngayon po, katatapos lang namin ng mag-exam, final exam namin dito sa BTEC, Batha Training Education Center. Nakikita niyo po ang ating mga estudyante ngayon, nagpapahinga sila, kakakain lang din po, alhamdulillah. So ngayon, mag-i-interview lang tayo ng ilan-ilan sa kanila kung ano ang masasabi nila dito sa kanilang pag-aaral dito sa BTEC. Okay, ang pag-aaral dito ngayon sa BTEC, bro, alika, tanong muna kita. <laughs> Huwag ka muna umalis. Okay? Tanong lang natin itong pag-aaral dito sa BTEC. Ilang taon ka na rito? Si Brother Cares pala ito, mga kapatid. Brother Cares, kapatid natin.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, pag-aaral dito sa BTEC, so far, so good. Mga almost 3 years na rin kasi nasa level 3 na kami.
Naka 3 years ka na.
Almost, almost dito sa Kingdom.
Okay.
Alhamdulillah.
So, anong napuna mo? May nakadagdag ba sa kaalaman mo sa Islam?
Alhamdulillah, nalaman ko na wala pala talaga akong konti ang Nalaman ko sa deen, pero alhamdulillah, medyo natututunan ko day by day, in a daily basis or yung after nung klase, at least pag meron kang mga lectures na nababasa or nakikita sa, alam mo na, social media ang masyadong patok ngayon.
Allahu Akbar. Correct, correct.
So, nakikita mo na Yung knowledge mo regarding sa deen, at least unti-unti nadadagdagan.
Maganda. Alhamdulillah. Uy, mamaya na yung kape kasi may, ito si Abdul Malik, pakita mo si Abdul Malik. Itong si Abdul Malik, kapatid natin ito. Alhamdulillah, magpakita ka dun kasi gusto nila ipakita. Si Abdul Malik, kapatid natin ito rito, matagal na dito sa BTEC. Kasama ito si Brother Muhammad. Mga kapatid, gantimpalaan kayo ng Allah sa serbisyo nyo sa mga estudyante natin, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sa pagbibigay nyo ng pagkain, sa pangangasiwa dito sa BTEC na ito. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Matatagpuan nyo ang sabi ng Allah sa Quran, "Innallaha la yudi'u ajral muhsinin." Kailanman ang kabutihang gawain ito ay hindi masasayang dahil insha Allah tatamasain nyo ito sa araw ng paghukom.
Amin, amin, amin.
May masasabi ba kayo, mga kapatid?
Meron.
Brother Muhammad?
Mashallah, natutuwa ako dahil dito sa aking bahay ni Kuya, laging may mga bisita, yung mga nag-aaral, mashallah, ang biyaya dito.
Allahu Akbar.
Ang dami pagkain, hindi ko, ang biyaya, ang Subhanallah.
biyaya ng Allah. Hindi mabilang-bilang.
Ala, ang dami, bro, tubig, kape, lahat kanin, subhanallah, tsaka utom-utom.
Biyaya ng Allah. Ikaw, Abdul Malik.
Jazakallah khairan, jazakallah khairan.
Jazakallah khairan.
Ang masabi ko lang, mashallah, ang nag-aral dito, malaking reward yun sa Dahil yun sa
Allahu Akbar, alhamdulillah. At kasama ka kaya sa mga gantimpala niyan, yung pag-aaral nila, dahil sa serbisyo mo, Abdul Malik, ha? Jazakallah khairan. Kapatid natin, masha Allah, saan ka na? Ito, kapatid natin, dati rin ito, yung bata, meron din siyang anak. Kumusta ka? Hello?
Salam, salam.
Say salam.
Say salam. Salam.
Salam, masha Allah. What's your name?
What's your name? Abdullah.
Abdullah, masha Allah. Napaka-cute po ng anak niyo, si Abdullah. Dati po ba nag-aral din kayo dito sa BTEC?
Alhamdulillah, isa rin ako sa nag-aral dito ng Basic Islamic 1, 2, 3, 4. Alhamdulillah.
1, 2, 3, 4. Hindi kita naabutan, hindi tayo nagkita, ha?
Bale, teacher ka namin nung ano, naging, ay, hindi, substitute, substitute ka lang nung nandun tayo sa taas ng ano,
Tagal yun, way back 2000
2009, 9, 10, mga ganun yun. Alhamdulillah.
Tama, tama,
kasabay mo sila Abdurrahman, sila Abudi.
Oo, tama, tama, correct.
Alhamdulillah, oo.
At ito yung anak niya, itong anak mo, estudyante ko rito, di ba, si Amir? Amir, anong level ka ngayon dito?
Sa level 6 po.
Level 6. Kaya kung makikita niyo, si Amir nasa level 6 na. Alhamdulillah. So, kumusta pag-aaral mo dito?
Alhamdulillah, okay naman po.
Okay, may natutunan sa Islam.
May natutunan naman.
Alhamdulillah. Brother Yusuf, halika, halika. Kasi gusto nila, ito si principal, kailangan ito. Mga kapatid, kasi katatapos lang natin mag-exam, ano? So habang ang mga estudyante natin nagpapahinga, sabi ng isang kapatid natin, gusto natin ito kuhanan ng konting documentaries, itong ating pagbabahagi. So ito po ang principal namin dito, si Ahmad Felix Fernandez. Halika rito. At saka si Yusuf, Yusuf Butukan, isang teacher natin ito dito sa Alhamdulillah, Okay, ano po masasabi niyo, kapatid, dito sa
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Alhamdulillah, nakikita natin sa ating mga kapatid na masaya sila nag-aaral dito sa BTEC dahil sa mga magigiting nating tagapagturo dito sa, oo, at saka, pangalawa ay busog na busog sila.
Alhamdulillah.
No? Ang kanila, oo, ang kanilang kaluluwa at ang kanilang pisikal na pangangatawan ay nabubusog.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Ang principal natin?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, alhamdulillah, katatapos ng aming final examination at next week ay meron lang kaming series of lectures na pangungunahan ng ating mga ustads, inshallah. Pero at the same time, yung mga brothers na nag-exam na sabihin natin hindi nila gaanong nakuha, We will try to give them a chance, inshallah, para ma-check nila kung ano yung kulang sa kanila from their evaluation, sa kanilang attendance, sa kanilang final exam, para ma-consider natin kung talagang they will move on to the next level, inshallah.
Nahirapan. Good, good, good.
So, antabayanan mo po, next week, yan ang aming, kumbaga, confirmation kung gagraduate sila o hindi. At yung susunod po na linggo, after nun ay ang aming graduation. So, antabayanan yun, inshallah. That would be a very exciting event dito sa atin.
Alhamdulillah, maraming salamat po sa inyong dalawa, sa inyong walang kusay na pagtulong. Punta tayo ngayon dito sa kapatid natin. Halika, halika, halika dito. Isa lang dito, tapos papunta na tayo doon. Kapatid natin, ilang taon ka na rito?
Magdadalawang taon pa lang.
Magdadalawang taon. Tiga saan sa atin, sa Pilipinas?
Sa Cotabato, sa Mindanao.
Cotabato.
Maguindanaon ka bo na?
Adi ka na, balik Islam.
So, ibig sabihin, hindi lahat ng mga taga Cotabato ay mga Maguindanaon. Kasi siya, balik Islam eh. Tignan nyo. Alhamdulillah. So, dito po, kung makikita ninyo dito sa BTEC, ano, very diverse. Halo-halo ang mga estudyante namin dito. Maranao, Tausug, Maguindanaon, balik Islam. Ito, mga Maranao ito. Ito, hindi ito ng Maranao. Taga saan ta, kapatid?
Taga Mindanao.
Oh, Mindanao. Saan din doon?
Taga Balabagan.
Balabagan. Iranon. Iranon ka?
Alhamdulillah.
Namba niyo patalo ko saguna. Iranon din pala itong kapatid natin. Ito rin si kapatid natin na si Hasan Pascan, taga Balui ito. Kumusta pag-aaral mo dito? Ano masasabi mo, kapatid?
Maganda, mabuti, malaking, maraming makukuhang
aral.
Aral dito sa pag-aaral sa tungkol sa Islam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ito, kapatid natin, ito gusto ko rin makita. Ito. Ito pong kapatid natin na ito ay siya ay doble po siya, Syrian at saka Pilipino, hindi ba? Ano pangalan mo?
Abdurrahman Albani.
Si Abdurrahman. Abdurrahman, kumusta pag-aaral mo dito sa BTEC?
Alhamdulillah, parang university.
Kasi parang university daw. Aha.
Yeah.
كيف كان يعني الدروس هنا في BTEC؟
Magaganda talaga kasi, ano,
هم يريدون طيب.
May marami na tayo nakuha, ano, May mga nakuha na, may naglakas na ang Tagalog ko.
May mga nakuha. Alhamdulillah. Napalakas daw niya yung Tagalog niya, sa lengguwahe niya sa Tagalog. واللغة العربية، تستطيع تتكلم العربية، لأن هؤلاء مشاهدون الآن وهم يريدون منك باللغة العربية. يعني كيف كان يعني دروسك هنا؟
الحمد لله، يعني مفيدة جدا.
مفيدة جدا.
يعني زودتني في اللغة التغالوج أكثر، والحمد لله.
ما شاء الله، الحمد لله. وأمك من فلبين، صح؟
نعم، Tausug.
Tausug.
نعم.
Alhamdulillah. Kapatid po natin, ang nanay niya Tausug at ang tatay niya ay Siryano. Jazakallah khairan, Abdurrahman. Halika, ito brother natin ito. Gusto ko ito ma-interview talaga kasi ang kapatid natin na ito, graduate na siya ng Rabwa. Rabwa Islamic Center, first one at saka level 4, di ba?
5.
Level 5, hanggat level 5. Bro, anong dahilan ba't nag-aral ka na naman dito samantalang graduate ka na doon sa Rabwa?
Assalamualaikum. Ang pag-aaral ay isang kayamanan na dapat natin i-share sa ating mga mananampalataya at di mananampalataya upang malaman ang katotohanan sa larangan ng paniniwala at relihiyon. Nag-aral ako rito upang madagdagan pa ang aking kaalaman at ito ay magamit ko sa pagkatapos nito ay makapagturo sa iba, inshallah.
Allahu Akbar. Mga kapatid, kung matutunghayan ninyo talaga, ang pag-aaral talaga ay kinakailangan natin. Hindi ibig sabihin graduate na tayo ng ibang Islamic Center ay hinto na tayo. Because education, actually learning is a continuous process until you die. I mean, sabi nga ng hadith ng propeta, sabi na, "Seek knowledge from cradle to grave." Although some scholars na nagsasabi, this is weak hadith, pero yung sense at saka meaning napakaganda, hindi ba? Jazakallah khairan, bro. Barakallahu fik. Ito, ang mga busy natin, mga kapatid natin, busy hanggang ngayon ay meron pa silang exam. Nagsusulat lang sila dahil ito ang last exam na nila ngayon, gagawin pa nila.
At nandito rin, binabantayan sila ng kanilang magiting na ustad na si Ahmad Jan, na nawa ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay patibayin pa siya at pahabain pa ang buhay niya sa paggawa ng kabutihan. At yun din naman tayo na hinahangad natin na makakuha ng hangad at habag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dito sa mga kapatid natin, uy, halika kayo rito. Mga kapatid natin, halika kayo. Ito ang mga kapatid natin dito sa BTEC. Kung makikita nyo, kami taga Mindanao, malusog. Ito, taga Luzon ka ba, bro?
Taga Visayas, Sheikh.
Visayas. Maayo ni siya kay Bisaya man ni. Kay kasabot na siya sultig Bisaya, parehas nako ba, na pananglitan ba sa atong kinabuhi karon diri sa mundo, kailangan talaga gamitin ang kabutihan. Ano, bro? Ano masasabi mo sa pag-aaral natin sa BTEC?
Masha Allah, Sheikh, kung meron niyang paminsan-minsan sa buhay ng isang Muslim, nawawalan siya ng, yung iman niya bumababa.
Bumababa. Allahu Akbar.
Dahil sa pag-aaral, alhamdulillah, Sheikh, nagagabayan yung isang Muslim at napapataas yung pag-iman niya dahil sa karunungan na nakukuha niya.
Allahu Akbar. Masha Allah, masha Allah. Yan ang maganda rito. At yan ang pag-aaral sa Islam. Actually, hindi lang sa BTEC po. Halos lahat ng Islamic Center. Kung saan niyo po makikita oportunidad para mag-aral kayo, kinakailangan po natin talaga mag-aral ng ating relihiyong Islam. Ito si Brother Yashir. Brother Yashir, kumusta?
Alhamdulillah, mabuti naman ang pag-aaral dito sa BTEC Riyadh. Ito ang pinakamaganda sa lahat na sa tuwing nabubuhay tayo, hahanapin natin ang katotohanan.
Masha Allah.
At saka yung katotohanan, ito ang magliligtas sa atin sa kabilang buhay. So dito, sa pag-aaral natin sa BTEC, insha Allahu Ta'ala, ito ay pinakamaganda sa lahat.
Oh, tama, tama. At saka ang maganda kasi rito, bro, yung pagkakapatiran ba?
Pagkakaisa ng
Pagkakaisa ng magkakapatid dito.
Tribong-tribo, Wala pong asabiya dito na So, lahat dito po may Bisaya, may taga Luzon, may Tausug, may Maguindanao.
Diverse, very diverse tayo. Walang asabiya, correct, alhamdulillah.
So, sa loob ng Quran, innamal mu'minuna Innamal mu'minu
ikhwa. ikhwa. Allahu Akbar. Subhanallah.
So,
katotohanan, magkakapatid ang Ang tunay na mga Muslim, mananampalataya.
mga Muslim.
Dito sa kapatid natin, kumusta ikaw? Okay ka lang? Halika dito, bro. Oh, manay lang. Halika, halika, halika. Ito, kapatid din natin, nag-aaral ito sa Care Center for New Muslims, hindi ba? Sa CNMM. Okay. So ngayon, dumayo siya dito ngayon sa Riyadh o dito sa center na ito. Bro, anong dahilan kung bakit gusto mo pa mag-aral while nag-aaral ka na sa ibang Islamic center?
Alhamdulillah, binigyan tayo ng Allah ng pagkakataon na makapag-aral sa iba't ibang paaralan. Kasi nakalipat ako dito kasi nung dati kong pinag-aaralan is malayo na sa bagong tinitirhan ngayon. Kaya ngayon, naghanap ako at dito nga nakita ko itong BTEC.
Na paaralan na medyo accessible naman para sa akin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
So ito po siguro sa lahat ng ating mga viewers, kung makikita nyo ang buhay natin dito sa mundo, lalong-lalo na tayo na mga OFW, kung halos ang lahat ng buhay natin, inaalay natin ito sa trabaho, sa pamilya, bakit hindi tayo magbigay ng oras para sa sarili natin? Matuklasan natin ang tunay na katotohanan, matuklasan natin ang ating pag-aaral sa Islam at kung ano ang buhay nga ba natin dito sa mundo. Huwag po natin sayangin ang lahat ng oportunidad na habang tayo ay malakas, habang tayo ay bata pa, kasing bata ng mga kapatid natin, malulusog, tignan nyo. Yan. <laughs> At nawa, mga kapatid, itong pagbibigay namin sa inyo ay sana kapulutan ito ng aral. Ito, kapatid natin, gusto ko ma-interview natin. Alam po natin na ito ay parang mga hindi inaasahan, parang kumbaga ambush interview itong mga to. So mga kapatid, anong masasabi mo dito sa pag-aaral mo dito sa BTEC?
Alhamdulillah, marami akong natutunan. Sa edad kong ito, dapat sana hindi na ako dito. Kay anak ko, lapit na maging lawyer, pero alhamdulillah. Pero pinilit ko pa rin kasi sabi mo sa akin, bawat punta sa masjid, ay papunta madrasa, mayroong mga anghel na nag-jot down ng ating mga steps para bigyan tayo ng kuha ng Aywa.
At humihiling sa Allah. Na kapatawaran tayo ng Allah at kahabagan.
Alhamdulillah. At saka, alhamdulillah, totoo naman din, hindi pa kita kilala noon pa man, humahanga na kami sa iyo kay kasi narinig namin yung lecture mo. Pag alam namin nandito ka, hanggang ngayon sinusundan ka namin.
Huwag na, tama, tama na yun, alhamdulillah. Nawa gantimpalaan tayo ng Allah, mga kapatid, sa ating mga mabubuting gawa. Alam po natin, minsan siguro pwedeng magbatikos ang sino man nakakapanood, bakit yung mga bagay na ito kinukuhaan pa ng mga video. Mga kapatid, kung ang mga video ngayon, dahil nasa social media tayo, minsan ginagamit ng mga iba na walang kabuluhan, walang saysay, yung iba ginagamit sa haram, ba't hindi natin gamitin sa tama? Alalahanin niyo po, sa araw ng paghukom, ang ating mga mata, tainga, kamay, halos lahat ito magsasaksi sa anong ginawa natin na kabutihan. Alhamdulillah, natuto ako sa iyo, kapatid, at ikaw ay nag-aaral sa, ito po ay para din sa lahat ng mga nanonood. Ang pag-aaral po hindi dahil nandun ka sa murang edad mo, dahil ang pag-aaral po is a continuous process. Kalulugdan tayo ng Allah, mamahalin natin ang pag-aaral sa Islam at matutuklasan natin kung paano sambahin ng Allah ng katotohanan, hindi ba? Mayroon ka bang last message, kapatid, sa ating mga tagapanood? Last word mo para sa mga kaedad mo, halimbawa, sa pag-aaral nila.
Sa lahat ng mga nanonood, inaanyayahan ko kayo na patuloy ang inyong pag-aaral. Kasi sinabi ng ating ustads, education is a never-ending process. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khairan, bro. Thank you very much. So, mga kapatid, okay na siguro ito. Okay na sila kasi mayroon din silang programa dyan. Ay, punta tayo kay Ustad. Istorbohin natin.
Dahil, ano, makikita ninyo, mga kapatid, ito ngayon ang ating kapatid, sila ay nag-aaral ngayon ng Arabic at makikita natin na ang pag-aaral nila ay hindi lang yung mga Islam, dahil ang pag-aaral din nila ay para sa mga Arabic. Allahu Akbar. Nakakatuwa po, mga kapatid, iba't ibang uri ng ating mga kapatid na sila ay nag-aaral at siguro hindi na natin sila pwedeng istorbohin dahil nakikita nila ang pag-aaral nila na continuous. So, mga kapatid, hanggang sa muli po, sana kalugdan kayo ng Allah at biyayaan kayo sa mga panandaliang ito. Gabayan tayo ng Allah, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at mag-aral po tayo ng maraming pag-aaral. Ito, last na lang ito. Hindi natin na-introduce si Ustad Ahmad Jan. Ustad, halika. Kasi parang ginawa natin ng konting dokumentaryo ba itong pagkatapos pag-aaral ng mga estudyante natin dito sa BTEC. Ang kapatid po natin na si Ahmad Jan ay tubong Maguindanao, hindi po ba? Alhamdulillah, nung pagka-graduate po niya ng Islamic University ng Malik Saud, hanggang ngayon ay nandito pa rin po dahil sa pagtuturo sa atin. Ano po ang masasabi niyo, kapatid, Sheikh namin dito sa pag-aaral sa Islam? Ito po ba ay nakukuha sa edad na kailangan matanda ka na o hindi ka na mag-aaral? Kasi yung iba parang nawawala ng pag-asa. Ba dahil dapat daw nasa murang edad. Ano po ang magiging payo niyo sa gusto pang magnais mag-aral na may edad na?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patungkol naman sa tanong mo, Sheikh Amrullah, ang pag-aaral ng Islam ay hindi po ito makuha sa edad. Dahil ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi na ang pag-aral ng Islam, lalo ang relihiyong Islam ay wajib. Ito ay obligado sa mga Muslim. So dito sa BTEC, alhamdulillah, matagal na po itong itinayo sa pamamagitan ng mga kapatid nating mga Arabo, mga sheikh, lalo na ito ay binigyan ng pahintulot ng Ministry of Islamic Affairs, Wizarat Shu'un al-Islamiyah dito sa Saudi Arabia. So marami po tayong mga programa dito patungkol sa pag-aaral. Lalo-lalo na sa mga kapatid nating bagong yakap sa Islam. At hindi lang yun, kundi pati na rin yung mga dating Muslim na. Dito sa BTEC, hindi po namin dito tinitingnan ang bago o dating Muslim. Basta pare-pareho kami, alhamdulillah, nagtuturo at sila rin naman ay nag-aaral, insha Allah.
Alhamdulillah, gantimpalaan ka ng Allah, kapatid, Sheikh namin. At ito, bilang panghuli, ito anak mo niyo po, di ba? Anak niyo ito. Pangalan ng anak niyo?
Anong pangalan mo?
Abdul Latif.
Abdul Latif. Si Abdul Latif. Ilang taon ka na, Abdul Latif?
10 years old.
10 years old ka na. Insha Allah, magiging katulad ka ng tatay mo, ha? Maging isang sheikh, alim, ha? Yan din ang dapat na hangarin mo bilang isang nag-aaral na nasa murang edad, ha? Masha Allah, alhamdulillah. Kalugdan ka ng Allah. Bilang panghuli, mga kapatid, ay paalam na lang, last message na lang, Brother Yusuf, sa ating mga tagapanood.
Masha Allah. Sa muli, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, inanyayahan ko ang lahat ng aking mga kapatid na dito sa Riyadh na mag-aral tayo, no? Bukas po ang BTEC sa ating pag-aaral at ito ay utos din ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang pag-aaral ay pinatutupad sa atin o di kaya obligado sa atin, pinag-utos sa atin. Correct. Kaya mag-aral tayo. Sabi pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sino man ang naisin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya ang, ibig sabihin, kabutihan, ipauunawa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya ang kanyang pananampalataya.
Allahu Akbar.
So, sa muli, mga kapatid, inanyayahan namin kayo na mag-aral kayo, maging bagong Muslim man o mga kapatid natin na dati na mga Muslim sa Mindanao, No, magsama-sama tayo upang pag-aralan natin ang ating pananampalataya.
Born Muslim.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalugdan ka ng Allah, kapatid na Brother Yusuf. Bilang panghuli po sa ating mga tagapanood, nakita po natin, aanhin po natin ang yaman natin, aanhin natin ang ating talino, aanhin natin ang lahat ng mga bagay na biyaya na ipinagkaloob ng Allah sa atin na dito sa mundo na tinatamasa natin, kung hindi rin natin alam sambahin ang Allah, kung hindi rin natin alam ang mga kaalaman patungkol sa Islam, na nawa dahil dito makikita natin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagsabi sa Quran, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Itinataas ng Allah ang angkat ng mga taong tunay na naniniwala sa Kanya at ang mga taong mayroong mga kaalaman. "Hal yastawil ladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?" Magkaparehas ba ang may alam doon sa walang alam? So, mga kapatid, ang tanging yaman po natin ay ating kaalaman sa Islam. Mag-aral po tayo, ang ating mga kamag-anak nandito, mga kapatid, inaanyayahan namin kayo mag-aral. Kung hindi nyo makita na kung itong dito lang sa BTEC na ito, marami pong Islamic Center dito sa Riyadh. Pag-aralan ninyo ang Islam, tuklasin ninyo sino ang Panginoon nyo. Hanggang sa muli, mga kapatid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.